Ladies and gentlemen, sana bago tayo mawala sa mundong ibabaw, masubukan man lang natin ang mga ganitong gawain. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga kakaibang gawain sa S or action na sana man lang ay ma-experience natin bago tayo pumanaw or mawala sa mundong ibabaw. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga pinag-uusapan dito ay sensitibo. So, yung mga ayaw sa mga ganitong usapin, scroll up na lang po.
Two thousand years later.
So, eto, ating alamin ang mga kakaibang gawain, ginagawa, pantasya sa S na sana man lang masubukan mo bago ka maglaho sa mundong ibabaw. So, at number one, eto yung tatlo or tatluhan or sa English, threesome, di ba? Ito yung literal na tatlo kayo. O, so, mamili ka kung ano yung dalawang kasama mo. Kung parehas na lalaki ba yan, kung parehas na babae yan, or babae at lalaki, basta tatlo kayo. Okay? So, it's up to you kung lalaki ka man or babae, bahala ka kung ano yung gusto mong maranasan, kung ano yung pinapantasya mo, yun ang gawin mo, di ba? Kasi lahat ng tao may mga inner desires yan, may mga sikretong pantasya yan na nandun lang sa kanyang isipan. At kung isa yan sa mga gusto mong maranasan sa ganyang gawain, go! Okay? So, iyan ang isa sa mga gawin mo. Go, try, at mag-enjoy ka. Okay? So, at number one. Number two, sumubok ka ng laruan or ito yung S-toy. Hindi nalingid sa kaalaman natin na marami ang gumagamit ng mga ganito. Kung mag-isa ka, o ito na yung mga alternative na pwedeng gamitin para mairaos mo yung happiness mo sa buhay.
Madalas ito sa mga mag-isa or sa mga single or yung mga partners ay nasa mga malalayong lugar. Okay? So walang masama dyan. Basta nasa pribadong lugar ka at ikaw lang ang gumagawa niyan, gustong-gusto mo yung ginagawa mo, no problem. Sumubok ng mga bagay na talagang alam mo na nag-e-enjoy ka at naibibigay yung happiness mo sa ganyang aspeto, okay? Kung babae ka, napakarami niyan. Mas madalas ginagamit ito ng mga kababaihan compared sa mga lalaki. Sa mga panahon ngayon, medyo nagiging open na rin ang mga tao, lalong-lalo na dito sa Pinas na medyo konserbatibo, pero marami na rin ang gumagamit niyan. Sa online, marami kang makikita dyan na pwedeng ma-avail. Mamili ka ng mga gusto mong gamitin. Okay? So, ayan po, ang number two. Number three, ito, yung estranghero. Ito, yung makipagduka sa complete stranger. Yan, okay? So, alam mo, hindi ko ina-advise ito sa mga ayaw sa mga ganito. Pero may mga iba na talagang iba rin ang mga adventures nila pagdating sa ganito. At isa ito sa mga nagbibigay sa kanila ng kakaibang adventure at happiness, di ba? So, kung okay lang sa iyo, pwede mong itry, okay? Walang pilitan. Basta mag-ingat ka, okay? Oh, actually, maraming nangyayaring ganito sa mga nightlife. Sa gabi, marami dyan. Yung iba lumalabas, naghahanap, sinasadya yung mga lugar kung saan may mga ganyan. So, considered yan na isang estranghero. Bago ka man lang maglaho, at least nasubukan mo yung mga bagay na nasa isip mo lang dito, nagawa mo na, okay? Pero tandaan nyo, kung ayaw mo, huwag mong gawin, okay? At mag-ingat, okay? Ayan po, ang number three. Number four, ito yung kaibigan. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ito lang naman ay gawin mo sa isa mong friend, sa isa mong B F F, sa isang tropa. Alam naman natin na kahit mga kaibigan natin yan, kahit mga tropa natin yan, meron pa rin minsan na naa-attract tayo sa mga ganyan, di ba? Hindi porket kaibigan mo ay wala kang atraksyon, lalong-lalo na kapag talagang napaka-attractive naman ng kaibigan mo, di ba? Walang imposible. So, bakit ayaw mong subukan kung gusto nyo namang dalawa, di ba? Dapat walang pilitan at with consent at gustong-gusto nyong gawin, di ba? Yan lang naman ay para sa mga bukas ang isipan, okay? Alam nyo, sa panahon ngayon, marami ang mga gumagawa ng mga ganito, di ba? Kahit magkakaibigan yan, minsan ay talagang ginagawa nila ang mga bagay na ganito, okay? Ito na nga yung iba na sinasabi na Friends with uh, benepisyo, mga ganong mga kasabihan, di ba? Ito na yon. So, kung isa ito sa mga pantasya mo at uh, okay naman sa kaibigan mo, walang strings attached at ito lang ay para kayo ay mag-enjoy, part ng pagiging pagkakaibigan nyo, go! Walang pumipigil, basta walang napipilitan. Okay? So, ayan po, ang number four. Number five, ito yung mabilisan or sa English, ito yung quickie. Okay? So, alam nyo, ang mga ganitong gawain madalas ginagawa sa mga lugar na alanganin. Yung tipong nakaramdam kayo ng kakaiba tapos gusto nyong mairaos yung nararamdaman nyo. So, tatabi kayo sa isang tabi at doon nyo gagawin yung akto na yon. Okay? So, sa mga ganitong gawain, madalas ito nangyayari sa mga public places or sa mga place na medyo tago ng konti pero hindi tagong-tago kasi madalian nga ito eh. Para lang uh, mairaos ng mabilisan yung mga tawag ng kalikasan na yan, di ba? So, kung sino yung kasama mo, kung yan yung boyfriend mo, girlfriend mo, or kapag meron kang kasama na random na tao na kaibigan mo, at okay naman sa inyong dalawa yan, at medyo palaban kayong dalawa, go, okay lang yan. Basta ang paulit-ulit kong sinasabi, walang napipilitan, at uh, nagugustuhan nyo yung ginagawa nyo, at ito ang mahalaga, responsable kayo sa mga actions na ginagawa ninyo, di ba? So ayan po, ang number five. Number six, ito yung pagbigyan mo ang pantasya ng iba. Oh, <laughs> wow, delikado to ah. Pero kung meron kang kakilala at uh, open kayo sa mga ganitong mga usapin, uh, nagsasabi ng kanyang mga pantasya sa iyo, aba, siguro ikaw yung tamang tao na gagawa nun. Kung okay ka naman, aba, pwede mo naman siyang pagbigyan doon sa kanyang mga pantasya. Pagbigyan mo siya, mag-usap kayo, okay? Para maging maayos ang flow ng mga ginagawa niyo. So, yung mga pantasya na yan, dapat ay uh, ginagawa with consent at kung kaya namang gawin, okay. Pero kapag medyo imposible na at uh, medyo hindi maayos yung mga pantasya na yan, oops, pag-isipan, huwag gawin kapag ito ay medyo delikado na, okay? At uh, may masasaktan, huwag nyo nang gawin. Dapat ito ay yung pantasya na mag-e-enjoy lang kayo, okay? At wala nang iba, okay? So, ayan po, ang number six.
So, ayan po, ang iilan. Napakarami to eh. Nakita ko sa listahan, parang kulang-kulang isandaan. So, sana ay nagkaroon kayo ng idea. Kung gusto nyong gawin, go, but be responsible, okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.